Noong dekada eighty, sa isang baryo sa Batangas, may isang lumang bahay na iniwasan ng mga tao. Sinasabi nilang dati itong pag-aari ng isang mayamang pamilya, pero nang mamatay ang lahat dahil sa isang aksidente, naiwan itong nakatiwangwang. Isang gabi, tatlong binatang magkakaibigan ang nagpasya na pasukin ang bahay para patunayan na walang multo doon. May dala silang flashlight at alak para gawing parang laro ang kanilang lakad. Pagpasok nila, ramdam agad nila ang bigat ng hangin. Tahimik, at para bang may nakamasid sa kanila. Sa sala, nakita nila ang mga lumang muebles na puno ng alikabok, at sa gitna ng dingding ay nakasabit ang isang malaking portrait ng isang magandang babae na nakaputi. Ang mga mata nito, parang nakatingin kahit saan sila pumunta. Habang tumatawa pa sila at nagbibiroan, biglang may narinig silang yabag mula sa ikalawang palapag. Mabagal, mabigat, tila may nakasayad na damit na humahampas sa sahig. Nagkatahimikan silang tatlo. Siguro daga lang, bulong ng isa. Pero sabay-sabay nilang nakita ang isang anino na bumababa sa hagdan. Mahaba ang buhok, puting-puti ang bestida, at dahan-dahan bumababa. Nabitiwan ng isa ang flashlight at tumakbo sila palabas. Ngunit bago pa man sila makalabas ng gate, isang malamig na hangin ang humampas sa kanilang mga mukha at narinig nila ang tinig ng babae. Bakit kayo nandito? Paglingon nila, wala nang babae. Ngunit mula noon, nagkasakit ng malubha ang isa sa kanila at paulit-ulit niyang binabanggit sa kanyang bangungot ang babaeng nakaputi. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang bahay na iyon, walang nakatira, pero may mga gabi raw na makikita ang babaeng nakasilip sa bintana, naghihintay ng susunod na magtatangkang pumasok.